Nagsabi si Butoy ng,
Mm. Gusto ko mayakap pati si Papa. Kaya nagmakaawa ako kay sa mama niya na pumunta dito. Umiiyak na nga ako kasi sabi ko, maawa naman kayo sa anak niyo. Naglambing siya sa mama niya. Ayaw niya magpaiwan sa mama niya.
sana po ate, minessage niyo po ako.
Nahiya na po ako sa'yo kasi malaki, malaki na ang tulong mo sa akin eh.
Ate, Diyos ko, wala po yun. Dahil sabi ko po sa inyo, gagawan ko ng paraan.
Doon talaga siya namatay sa hita ni mama niya.
Tapos hindi niyo man lang po ako sinabihan.
Nahiya na kasi ako eh.
Bakit ka mahihiya sa akin?
Nahiya.
Ano po ba ang nangyari talaga? Wala, kasi nagulat po ako dahil alam ko po na kung may nararamdaman man si Butoy, ay magsasabi po kayo sa akin.
Bigla lang ang pag-ano niya eh.
Pero wala po ba kayong napansin sa kanya na kung masama na yung pakiramdam niya?
Ayun nga lang, biglaan. Kasi nung pinapagamot ko siya, ginagamot siya, malakas naman siya eh.
Yun nga po, di ba?
Naglalakad pa nga siya eh.
Nung punta ko po dito, ang sabi niya sa akin, okay na daw po.
Oo. Mm, ayun, okay talaga siya.
Bakit po kaya?
Yun, ayun, yung tulog siya ng tulog, doon na ako nagtaka sa kanya. Sabi ko, Butoy, bakit tulog ka ng tulog? Sabi niya, sa gamot, tita. Ano, yung sa, ano, para sa dugo, sabi niya, oo.
Sana po ate, minessage niyo po ako.
Nahiya na po ako sa'yo kasi malaki, malaki na ang naitulong mo sa akin eh.
Ate, Diyos ko, wala po yun. Dahil sabi ko po sa inyo, gagawan ko ng paraan. Kung ano po yung maitutulong ko. Ibig sabihin po, ang nagamit niyo pa pong pera ay yung tabi-tabi ni Butoy, yung inabot ko po.
Mm, oo. Yun pa rin.
Kaya hindi na po kayo nagsabi sa akin.
Mm.
Pero ate, sana nagsabi po agad kayo kasi tulad niyan, biglaan, di ba?
Biglaan ang ano niya.
Ano po yung mga sinabi lang ni Butoy? Kumusta po yung nanay po?
Ayun nga, kaya nga pinapunta ni, ano, sabi niya, tita, papuntahin mo si mama dito, gusto ko mayakap.
Nagsabi si Butoy ng...
Mm. Gusto ko mayakap pati si Papa. Kaya nagmakaawa ako kay sa mama niya na pumunta dito.
Tapos po,
Ayun, umiiyak na nga ako kasi sabi ko, maawa naman kayo sa anak niyo.
pumunta naman po agad sila.
Mm, nung Biyernes, pumunta. Biyernes yun, tinawagan ko kasi nag-aano na nga si Butoy.
Ano pong nangyari nung dumating po?
Niyakap niya, yung anak niya, niyakap niya si Butoy.
Tapos kanina na lang.
Pero maliwalas ang mukha ni Butoy nung nakita mama niya.
Ganun po talaga kasi yun po yung hinihiling ni Butoy na makas...
Hmm. Hmm. Tapos kahapon, yung papa niya naman dumating. Yun, lumakas siya kahapon. Tapos ngayon, kanina na naman.
Ano pong nangyari talaga kaninang umaga? Paano niyo po na nasabi na, ba't bigla pong ganun? Ano po, pumikit na lang po ba siya?
Hmm. Oo, naglambing siya sa mama niya. Ayaw niya magpaiwan sa mama niya.
Doon talaga siya namatay sa hita ni mama niya.
Opo. Anong oras po nangyari yun?
Alas, anong oras? ten twenty-eight.
Tapos hindi niyo man lang po ako sinabihan.
Hmm. Nahiya na kasi ako eh.
Bakit ka mahihiya sa akin?
Nahiya.
Para po yung kay Butoy, ang tulong ko po sa inyo, kahit hindi man po ako ang makatulong, gagawan ko po ng paraan na matulungan po kayo.
Kanina sinabihan ko, Butoy, gusto mo na talaga magpahinga. Pumikit ka na para hindi ka na mahirapan. Nahirapan na siya kanina eh, kung ano-ano na nakikita niya.
Ano pong mga sinasabi niya?
Sabi niya may dalawang lalaki daw. Hmm, pati tuloy kami takbuhan.
Nagsasabi siya?
Hmm, mara kung ano-ano. Bago yun siya na matay.
Nagulat daw sila nung nag-deliver yung kapatid dito ng asawa ko. Ayun nga daw po, wala na daw si Butoy.
Hmm.
Malapit lang naman po yung biyanan ko dito. Ngayon po, naaasikaso nyo na po ba? San, anong oras daw po madadala si Butoy?
Hindi, sabi bukas daw, kung aywan, kung umaga ba o tanghali, hindi ko alam. Basta pinuntahan namin.
Ganito, okay na po, nakabili na po kayo ng damit ni Butoy.
Mm.
Dadalhin na lang po dito. Yung sa punerarya po, ano po ang mga kailangan pa?
Mm. Yung ano, kailangan daw umano kami City Hall. Anuhin pa namin bukas, magpanotaryo pa.
Hindi, magkano po yung kailangan yung ibigay doon para ma...
fifteen.
fifteen daw po.
Oo.
Sige, ganito po ah. Ayan ate, five thousand po yan. Gamitin nyo po para po kay Butoy. Tapos, i-update ko po kayo bukas at kukunin ko po yung pwedeng saan sila magpadala ng pera para po makalikom po tayo ng para kay Butoy.
Oo.
Pagpasensyahan niyo po ako kung hindi po ako makakapunta na nandito po si Butoy kasi bawal pa po yun sa amin dahil kawawala lang ng kuya ko. Pero yung asawa ko po ang papupuntahin ko dito sa inyo para ma-update po kayo. Sa ngayon po, pagpasensyahan niyo na muna po yan at gagawan po natin ang paraan natin ha.
Mm.
Yan, wala na po tayong magagawa.
Mm, salamat.
Ang kailangan natin ay tanggapin sa loob natin ng maluwag na si Butoy ay talagang kasama na ni Lord at magpapahinga na siya.
Mm.
Para wala na rin siyang hirap at sakit na mararamdaman, di ba?
Malaking tulong na po ito na binigay niyo.
Huwag po kayong mahiyang magsabi sa akin, ate, kasi gagawan ko po ng paraan, di ba?
Mm.
Kahit papano, ma- pwede natin gawan ng paraan.
Mm.
Huwag po kayong mahiyang magsabi sa akin. Kasi tulad po nun, di ba? Wala na po tayong magagawa, gano'n na po yun nangyari. Pero kagustuhan na po yun ni Lord. No, balikan na lang po kayo ng asawa ko para ma-update ko po.
Salamat po, Ma'am Bacha, sa binigay.
Opo.
Malaking tulong na rin to sa akin.
Um, hayaan mo na, walang problema yan, ha?
Mm. Biglaan ang ano ni Butoy. Nagulat na nga lang ako bakit hindi na siya kumakain.
Pero di ba malakas siya?
Oo, malakas na kumain.
Pero yung pera na binibigay sa kanya, nasa kanya lang o nasa iyo?
Nasa akin, inaano ko yung sa mga pagkain niya. Tapos sa panggamot niya.
Wala siyang nire, wala siyang nire-request.
Mayroon, pag nag-ano kami, sabi niya, Tita Jollibee. Inaanuhan ko siya sa Jollibee. Pag nagpapacheck up kami, nakalimang balik kami doon eh.
Sabi ko, ano ba yung butoy? Kung kailangan tuloy na inom ka ng gamot, nagkaganyan ka.
Ano po ba yung iniinom niyang gamot?
Ang daming gamot yun. Ambro, ano, yung Ambroxol, Amoxiclav. Tapos, ano yung ibang gamot, hindi ko na naano yun. Basta marami yun. Nandun yung mga resita eh. Kaya tinabi ko eh.
Iniinom talaga niya?
Iniinom.
Hindi naman siya nagsasabi na, tita, masakit yung ganito.
O tinatanong ko siya, Butoy, ano bang nararamdaman niya? Sabi niya, wala, inaantok lang ako, tita. Ayun ang sagot niya.
Ah, talaga nanghihilot na siya.
Mm.